Medyo malakas yung gulong natin ngayon. No? Pupunta tayo ngayong ah, Batangas. Ayan. Salubong na salubong. Sabi pa ni Kapitan, sa dami-daming kurso dito sa mundo, seaman pa ang kinuha mo. Kaya yan, deserve mo yan. Sasalubungin <laughs> yung mga naglalaki ang gulong. So, sabi ng ating mga minamahal na kabaro dyan sa international, maliit pa raw to. Good luck na lang sa atin. Ayan. So, sabi ni Kapitan, pag ganito daw po, ah, kailangan maghilamos ka raw ng maalat na tubig. Tapos, patuyuin mo, tsaka banlawan ng matabang. Para di daw masuk ano, tsaka di ka mahilo. Ayun sabi ni Kapitan. So, hanggat maaari, yung di sanay sa biyahe, magdala kayo ng candy, magbaon kayo. Tapos, ah, inom kayo ng Bonamine. Ayan po, medyo malakas yung gulong natin ngayon. No? Pupunta tayo ngayong ah, Batangas. Ayan. Salubong na salubong. Papalaban naman tayo. Ayan. Tingnan nyo naman, makikita nyo naman, nag-aangatan yung ano. So, nung first time ko po, December twenty-three, grabe, mas malakas pa yun. So, sobrang kaba yun, no? Sobrang kaba kami. So, ngayon, medyo na-experience ko na yun, kaya kunting kaba na lang. At na-experience mo na yun eh. So, kunting sanay pa pag mga gantong sitwasyon, no? So, kailangan pag gantong sitwasyon, lalo na sa mga passenger, uh, alalayan natin yung mga minamahal na pasahero, no? Ah, kasi pag ganito, kailangan na nila yung tulong natin pag ganito yung panahon. Yan po. Hanggat maaari, no, yung mga passenger, no, ah, uh, bumabiyahe, dapat may handa tayong mga plastic, no, in case na usuka yung mga pasahero natin, may bigay tayong plastic.